Hi, magandang araw po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Andito kami ngayon sa kabilang bahay. Ito si Mami Snow nangangamot. Dinala ko siya dito dahil nireregla siya. Tapos nagwawala yung mga anak niya. Kasi yung anak niya na naiwan doon, puro lalaki yun. Pag fertile pala si Mami Snow, para silang ano, nagwawala, para silang basta iba yung kilos nila. Nag-aaway-away sila, lalo na si Cream O, na hindi talaga nagpapatalo. Puro na niya kinagat yung dalawang aso. Kaya ang ginawa ko, dinala namin dito sa kabilang bahay si Snow para iiwas sa kanila, para hindi magkaroon ng anak si Mami Snow. Para hindi siya mabuntis kasi ayaw na namin siya ipabuntis. Ayoko, hindi ko kaya na pag nagbuntis siya tapos pag medyo malaki na, ibibenta yung kanyang anak kasi tapos maiiwan kami. Ang hirap pala sa kalooban pag ikaw nagpalaki ng mga anak niya kasi parang may pinipili ka sa mga anak. Ganun ang pakiramdam.
Spaghetti ako kasi birthday ng mga aso namin ngayon, yung tatlong aso. 3 taon na sila, kaya nagluto ako ng spaghetti para mas humaba pang buhay nila. Magkaiba ang kulay nito kasi yung itong medyo dilaw, ano siya, Del Monte. Itong medyo light, yung SM Bonus. Ayan, kasi yung nabili ko sa Save More. Ayan, nagluluto na ako ng sauce niya. Ayan, tingnan nyo yung ano to, giniling na baka. Ayan, matubig pa siya. Pinapatanggal ko muna yung mantika niya. Alam nyo, 90% yung laman nito, 10% yung taba, pero sobrang mamantika siya. Kung nakikita nyo, pero may halo pa yan na tubig. Naghalo ako ng dalawang ano to, hotdog na jumbo. Para medyo maprito din yung ating hotdog. Hindi ko pa to ginigisa. Ilagay ko na yung bawang. Igigisa ko na siya. Tapos isusunod ko yung sibuyas. Yan, nilagay ko na yung sibuyas. Maglagay tayo ng asin. Tapos, ayan, haluin na natin.
Gusto ko maglagay ng gatas dito. Lagay ko na yung sauce. Ano to? Yung 500 grams na sauce. Tapos gusto ko siya lagyan ng gatas. Yung fresh milk. Ayan. Lagyan ko siya ng fresh milk na gatas. Ayan. Naglagay ako ng cubes na cheese para maging cheesy yung ating sauce. Ayan, luto na yung ating spaghetti sauce. Hi, tanggalin natin yung eto. Ito yung regalo sa akin ni Shena nung birthday ko. Meron siyang card. Sabi, "Happy birthday, Mama Jeannie." Tanggalin natin. Tabingi siya. Oo. Ayan, tinali siya ng kulay yellow na. Ganun lang siya. Sabi ni Shena, mas maganda daw nito kung direct sa sunlight ang ano. Dito na. Ayan.